Ay, putik! Wow!
Yan, champion.
Dalawa. Sana, sana.
Ba yan?
Oh, sana, sana. Wow! Mamaw. What's up mga kuya, sa magandang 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 umaga. Andito kami bagong spot, Dayo, from Muntinlupa to Guadalupe. Right. Ayan si Kuya. Oh. Anong barangay ito, Kuya?
Barangay Ilaya, Barangka.
Barangay Ilaya, Guadalupe. Tama no?
Barangka.
Balangka. Yan, Barangay Ilaya, Balangka. Yan, bagong spot. Ayan. Bagong dayo. Maghanap kami ng spot dito guys. Sana makadami kami ng huli. Alright, update ko kayo mamaya. Papasok na kami dito. Kami ay bababa na. May terminal ng tricycle dito. Ayan. Bababa na kami dito. Nakasit up na tayo. Ang unang sit up ay sinker. Try muna natin sa sinker. Tapos pag wala pang kumagat, mag-floater tayo mamaya. Dito yung mga kasama ko sa likuran. Dito yung tulay. Alright. Update ko kayo mga kamaster kung may madawi tayo. Sana makadawi tayo ng mamaw. Good size. Naka-strike na si Kokoy, oh. 1-0. Ayan, oh. Good size.
2-0 na, 2-0.
Ah, 2-0 na?
2-0 na.
Ah, ayos ah. 2-0 na kagad.
2-0. Kukoy lang malakas.
Si Kokoy lang malakas. Oh, ayos na, ganda. Good size ah. Ayun, oh. Kala ko, mamaw na tayo mo na eh. Ah, to.
Okay, napakita mo yung naangat.
Matumal pa to, matumal. Matumal, to. Matumal pa, matumal. Ah, naglaban na talaga. Nanlaban ka na. Yan ang gusto ko, yung mabigat. Yung bumaluktot talaga ang rod. Woohoo! Finally! Tagal tayo. Good size na naman.
May vlogger dito.
Ayan na naman.
Hindi, kay Mang Ramon niya, tinulungan ko lang si Mang Ramon.
Lolo, bubulaw oh. Ano yan? Hito!
Ay, putang ina mo, janitor fish.
<laughs> Puta na! Ang laki pre!
Malaki talaga.
Woo! Ang laki!
Putang ina, sasabitan.
Ang laki!
Sinabitan.
Ang laki! Talaga naman oh, nang laban, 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 nang laban. Woo, nang laban na naman, champion na. Grabe ang lalapad. Grabe ang lalapad. Uy, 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 huli naman. Grabe naman. Sarang mamaw.
Yun.
Pala talaga. Hindi pa ako nakahuli ng mga ganun.
Ay, layo-layo ayan lang, oh.
Ay, dyan nga ako naghagis eh.
Yan, dito lang muna mo, no.
Oh! Wow! Ba, talaga naman oh. Hoy! Grabe lapad ah.
Marami na, marami na.
Yung huli namin. Puno na yung ano, bihagan. Oh, puno ang bihagan. Sablay, sablay. Ay man. Wow.
Ang sarap pa nga ang
Ay, putik. Wow.
Yan, champion.
Dalawa pa oh.
Yan ang champion.
Yan ang champion.
Sabay, oh.
Lapad ah.
Natipuan.
Talaga naman oh.
Natipuan, eh, natipuan eh.
Timpuhan. Naman yan.
Ang lalaki na hinuhuli ko, oh.
Wow. Grabe naman yan. Good size, good size. Grabe isda dito. Sunod-sunod. Malapit na mapuno ang cooler. Strike oh. Strike oh. Wala. Ha? Wala, laki na. Sayang ah. Yan, mula doon hanggang doon sa dulo. Dami namimingwit. Pati dito din sa kabila. Ayan. Dami namimingwit. Taga iba-ibang ibayo, taga iba-ibang lugar. Dumadayo dito sa spot na to, dito sa Barangay Ilaya, Bangkal, Mandaluyong. Ayan. Sakop na ng Mandaluyong to. Ito panghuli ni Arman, oh. Talaga naman ah. Dami. Uy, may naghuhukay ng bulate oh.
Bata.
Tinhuli ni Teramon. Ayan oh. Wow! Talaga naman oh. Wow, nice one.
Hop, hop, oh, tingin oh.
You know? Five fingers.
Oh.
Five fingers. Yun oh, dami. Ayos. Dali tayo, Willie.
Dubli-dubli ka pa ha, ayan na.
Ano yan? Oh, puta. Huwag ganun. Talaga naman oh. Kapay, kanina ka pa eh. Kanina ka pa. Kanina ka pa. <coughs> Kanina ka pang pitik-pitik ah. Good size, good size, good size. Good size. Malapit na mapuno ang cooler natin guys. Nang laban. Huli na pala. Huli na pala. Original. Basta malinis lang, wala, bawal mag-iwan ng basura dito. Gagaya ng balat na pinagkainan natin ng mga tinapay, yung mga plastic, iligpit natin, may basurahan naman dyan. Bawal magkalat ng basura para sa sunod, makabalik tayo ulit dito, para makapag-fishing tayo ulit dito. Bawal magkalat ng basura. Alright? Yan, ha?
Pwede mamingwit na dyan, pwede na.
Oh, kahit saan dito, pwede mamingwit. Basta, wag lang magkalat ng basura. Good. Yan. Mama, mama, oh. Wow! Ah. Malaking mamaw. Yeah, pamabali. Salvage. Namata.
Paano?
Oh! Hindi lang. Ouch.
Yung binili mo? Napakaangas! Kaya baka kami.
Ang oras po natin ay alas 3. Ayan, kami ay uwi na. Talagang napakagandang spot na to. Ang daming kumakagat. Ay mga kasamahan ko, mga Muntinlupa Anglers. Yan, back out na kami. May uwi na. Dahil wala na paglalagyan yung mga bihagan namin. Sobrang puno, umaapaw na. Pinamigay namin yung iba, yung bulate.
Punong-puno ng